Hindi pala, ito pa. Mali pala ito nakuha ko.
Hello po, Sir Joel Agrifino, Yeda. Hello, Linda.
Hello, Annie. Hello, Rosel.
So, eto yung sunset.
So guys, ay eto na yung last day namin dito sa place na to. And bukas, after breakfast, ay pupunta na kami sa aming next destination. And yan nga, ang ganda ng sunset. And yes, napakalaking seashore nito, napakalawak na seashore. And as you can see, ang ganda talaga ng tubig. Pero nakakatakot kapag gabi na, di ba? So, nag-enjoy talaga ako sa holiday na to. Kasi, yung place ay napakalinis. Yung beach ay, yung seashore niya talaga is napakalinis. Pero hindi ako naligo. Kasi, hindi ko lang siya, parang nakakatakot lang kasi walang nagbabantay. So, di ba? Then, yung mga fish nila dito ay fresh na fresh. Then, ang pinaka the best guys dito ay maglakad sa gabi after sunset. So, 6 o'clock na ngayon. Ang time dito sa India ay 6:08 in the evening. And as you can see, is maliwanag pa. And then, ang sarap lang maglakad. So, hanggang doon sa dulo na yun, nakikita nyo yung banda na yun. Hanggang sa doon, pwede kang maglakad. And super duper linis ng area na to. And then, andun yung aking asawa, so hindi ako natatakot naman. And so far, safe naman tong place na to. Diba? Super love ko talaga ang sunset. Hindi siya nakakasawang tignan. Hindi siya nakakasawang panoorin. Diba? Ang ganda ng tunog ng alon. Tapos ang ganda ng kulay ng kalangitan. Ayan. And then, kahit pumunta pa ako doon, safe na safe. Diba? Ang lagkit na ng buhok ko, so kailangan ko lang mag-shower. Bukas kailangan ko ng, ano, kapag nasa dagat ka talaga, yung skin mo, sticky, yung hair mo, malagkit, kaya kailangan mo laging maligo. Oh, yan oh, nagiging matingkad na yung araw.
Eh, babalik ako dun mamaya. Tignan mo naman, napakalinis. Di ba? Napakalinis ng napakalinis. Ayan o, ang sarap gugulong-gulong dito. So, maglo-low tide na, guys. Maglo-low tide na siya. Then, bukas, high tide na naman. Ayokong lumapit sa tubig kasi mag-isa lang ako dito. Ayan o. Ay, maliwanag pa. So far, so far, ito yung pinakamagandang beach na nakita ko dito sa India. Why masasabi kong maganda? It's because bihirang-bihira mo lang makikita yung mga taong nandito, bilang na bilang. Then, wala kang makikita mga videoke, hindi siya crowded, wala mga sing karaoke, nagkakantahan, nagiinuman sa harapan ng mga guest house dito, wala. Ayan, di ba? Oh, ang ganda niya. Ayan, guys. Okay, babalik na. Ako ay mag-isa na lang dito. Okay, lilipat natin yung ating camera. Tingnan mo, di ba? Oh. Di ba? <laughs> Ang linis. Ang linis. Ang linis. Ang linis. Oh, ayan. So, babaliktad natin para makita natin yung, wait. Ayan. Babalik na ako dun, guys, kasi ako na lang mag-isa dito. Yung mga fisherman, ewan ko kung nasan na sila. Thank you guys for watching. Tignan nyo yung cloud. Ang ganda ng pagkakadesign niya, no? Para siyang angel na lumilipad. Okay guys, bye-bye. Thank you for joining my live. God bless us all and take care. Bye-bye.